So yun guys, what's up? Magandang tanghali sa inyong lahat. Eboy T V po. So for today's video, mag donate tayo ng merienda sa ating mga tropang officer kasi nag-renewal sila ngayon, tapos medyo pagod sila. So bibigyan natin ng konting ano ng merienda para doon sa uh, kanilang effort at pagod para sa renewal ng ating mga katoda. So bili lang tayo ng konting merienda at proceed tayo sa kanila. Let's go! Ayan guys, nandito tayo sa bakery para bilhin natin ng merienda yung ating mga tropa.
Saka dalawa.
Alright, meron sila rito. Okay, magkano po isa nito? twenty. Sige ma'am, pakipack ako ng ano nito. fifteen pieces.
Piraso?
Aha.
Sigarilyo?
Shoutout natin yung ating mga ano, vendor. Sa Ernst Bakery. Dito lang to guys sa may Olympia. Ang daming variety ng tinapay. Oh.
Ano, sir? Sama, pagsama-samahin ko na sa isang plastic.
Opo. Pwede bang i-box na mga ano kahit parang magkano charge?
Ay, babag may charge.
Charge to experience?
fifteen, fifteen.
Ha?
Oo, kasi may bayad yung box, sir.
Baka naman kasi box ng ano yung pinapabayaran yung malaking box. Hindi ba pwedeng box na maliit lang?
Oo, maliit lang naman yun. Kailangan yun na yung may bayad kasi binibili namin yun.
Magkano?
Binta ko na lang, ang bili ko na ay twenty, bibenta ko na lang sa'yo, bibigay ko na lang sa'yo ng fifteen. May discount na yun para sa tinapay.
Ano? Sana all.
Oo.
Sige ma'am, paki ano na lang. Pakipack na lang. Ay, shoutout natin si madam oh. Ayan, ito yung ano, crew ng ano, The Ernst. Alright. So guys, baka gusto nyong bumili ng tinapay nila dito sa may ano, sa may Ernst Bakery, kay Olympia. Eh, ano natin, bibigay natin na parang favor doon sa ating mga nagtatrabahong officer. Actually, renewal ng TODA natin, kaya nandun yung ating mga officer nagtatrabaho. Dapat kasali tayo doon eh, kaso mana tayo, nag-sidewalk tayo, nag-sidewalk. Ayan, si Panday, pahinga muna saglit. Silipin lang natin. Uh, on the way na tayo, dala-dala na natin yung ating merienda para sa ating mga tropang ano, officer. Papuntang upi-opisina namin. Ayan, para wala masyadong hassle. Uh, Po. Ah, dito po ang aming tambayan. Dito yung aming opisina. Ayan, oh. Dito na yung mga ano. Gandang mga gandang lalaki, oh. Ah, shout out kay Brian. Alright. Ito yung aming opisina. Medyo critical, walang parking. <laughs> Magandang hapon.
Hello guys!
Guys,
Magandang hapon guys.
Shout out uh, sa mga ano.
gaganda naman ang gaganda naman ang uniform.
Yan. Yung mga uniform ng mga
Sana all.
Shout out sa mga fans ni eboiTV.
Ayun, oh.
Uh, huwag niyo kalimutan mag-subscribe.
Yun, boss. Ah, si Rico Suave. Wala akong ganyan eh.
Ah, pare.
Ayan, si Siya.
Anong problema pare?
Pwede ba, pwede ba pang merienda, no? Champurado. <laughs> May, may champurado ako eh.
Champurado boy?
Okay na ba yun?
Dali mo dito boy, ilapag mo dito.
<laughs> Bulgar, bulgar siya yung kunin natin. Ayan. Pre!
Na, ano yan? Na-out na ba yan ng, ng ano dyan?
Ha? Oo. Oh. Pre, kuha mo nga yung champurado, pre. Champurado pa merienda eh. Champurado. Okay na ba yun? <laughs>
Ano yun? Bata? Ano yung feeding?
Ano, ano, ano niya eh. Sa bagay. Kaya mo. Ayan na. Ito yung sargento daw. Hmm. Kaso walang yelo eh. Ano, social pa oh. <laughs> Naigol pa yata ako, pre. <laughs> Tapos na ba siya agad?
Doon na sa loob.
Ayan. Di dito, sa officer para marami.
Hindi, sa loob na.
Di doon, pakita mo muna sa kanila. Ayan. Hey!
Ah, salamat E Boy T V sa padala mo sa amin.
Ayan.
Talaga naman, iba talaga.
Ayan. Ang problema, wala tayong yelo. Hindi malamig yan. Ayan.
Ay, kayang-kayang bumili ay pare mong idol yan.
Si Ronnie, pabili ng yelo.
Ayan, yan.
Yelo lang yan. Barya lang yan.
Kala ko nag-raids ka. Nakita ko yung post mo, naka-raids ka. Kala ko hindi ka nagyaya.
Hindi ako lang mag-isa.
Tapos, pagpasensya nyo na.
Maraming salamat sa konting bigay ni Boss eboiTV sa ating
Ayan, baka pwedeng i-unboxing na natin yan para makakain na yung ating mga officer. Baka nagutom na eh.
Wala, nagabyado kami doon sa loob.
Ayan, oh.
Baka babahay yan.
Sorry, pero
Yee!
Eh, dito yung ano, yung yung laman ilagay dito tapos yung box ipasok mo sa loob.
<laughs> Ayan oh.
Ito pa, meron pa tayo, one
Grabe.
Press!
point five.
Pas pagpasensya mo na yung ano natin.
Ipasok na yung isang bote doon sa loob.
Sa kabila ng lahat.
Ayan.
Ayan, mga mga kapanda, sa kabila ng lahat, ang aming Boss eboiTV hindi nakakalimot.
Oo.
Ayan oh.
Hindi nakakalimot.
Pwede na, pwede. Isang operator lang naman yun.
Ayan oh. Hey, Juni the T V!
Wala bang ano dyan?
<laughs> Shout out.
Ayan, il- ilang piraso yan?
Ha? fifteen lang eh.
quinse. quinse piraso.
Sakto ba?
Ah, sa mga katuwid, tag-iisa kami yan talaga.
Oh, hindi yata ako kasali kasi.
Kasali ka kasi wala naman si Orlan eh.
Ah, oo nga pala, wala na yun. Pwede pala, pwede ako sumali, pwede pa.
Guys, Manalangin muna yung dito.
Ayan. <laughs> Eh.
Oo.
Oh, ah.
Na, yung sobra.
Doon, mamaya na, panalangin tayo.
Game. Ayan, manalangin daw, Johnny.
Manalo muna tayo sa may kapal.
Maraming salamat, Eboy T V.
eboiTV, tig-isa talaga.
Oh, ayan oh.
Tinapay.
<laughs> Ayan oh.
Salamat, eboiTV.
Eboy na T V.
Maraming salamat.
Salamat.
Ayan.
Lasang ulit ah.
Rasa ulit?
Lasa, lasang ulit. Sir, thank you.
Ay.
Amin na to ha.
Sana tumagal ka pa.
<laughs> Pres, marapit na yung April ha. Yung ano natin doon.
Si ano?
Ayun oh. Mga officer oh.
Napasok ba doon sa loob?
Ayun, punta natin.
Yeah, yeah, yeah. Tama.
Serve, serve mo.
Tama mo sa idol.
Serve mo. Pre, ilan ba officer naka-duty? Kumpleto daw. Eh, baka sobra ko, ano, mabahaw. Ayun, oh, shoutout muna natin si, ano, si Piolo ng Katoda uli. Ayan, oh. Ito talaga yung, ano, legend talaga to. Oh, legendary. Kaya nga tinawag na fishball to. Anong ginawa mo sa magtitinda ng fishball? Binangga mo. <laughs> Ayan, oh. Ayun, oh, nandito. Nandito pa pala, oh. Ayan, shoutout kay Mister Treasurer. Ayan, oh, namiss ko to, ah. Musta?
Mabuti.
Ay, yes. Ayan, oh, meron na. Ah, sige.
Tigdalawa kami.
Hindi, kwan yan. Sa inyo yan.
Tigdalawa ba kami?
Binilang ko nga, sabi fifteen lang daw nandito. Pang fifteen pa daw ako. Sabi ko, sige, fifteen na lang po, sir, kasi baka pagka sumobra, mabahaw.
Grabe ka naman, mababahaw ba yun ng...
Siyempre naman eh, kung walang may gana. <laughs> Walang ano, walang, walang hot sauce, no? Sayang.
Kiting.
Oh.
Ah, garbage.
Eh, binili ko sa ano, pang ano. Di, alam ko na marami pagkain dito eh. Ano lang.
Parang special to ah.
Siyempre, special kayo eh.
Kaya kumukuha ng, ano, bumawi ka naman ng manok.
<laughs> Ano ba bawiin ko?
Manok?
May, may tari ba dyan?
Hindi, wag walang tari. Ano?
Eh, meron pa ba ako dyan?
Sa'yo yan, pre, sa'yo.
Ayan yun. Thank you, thank you. Salamat tayo.
Tigisa ka tayo.
So yun guys, natapos na yung ating renewal para sa araw na to. Bali pan three days na. Every weekend po mayroong renewal dito. So hanggang bukas na lang to. At tatapos na para sa twenty twenty-five renewal natin. Ayan guys, hanggang dito na lang ulit ang ating video para po sa ating content na to. eboiTV po. Ngayon kung bago lang tong channel ko, napadaan lang sa'yo at uh, subscribe naman, eboiTV. At pakipindot na rin po yung bell para maging updated tayo sa mga video ng i-upload. So hanggang sa muli, shout out sa lahat at ride safe. Thank you and